Good morning. Agar. Nakuha namin kagabi na ano. Palay na yan. Yung sako. Sa kalsada.
Sayang. Kaya meron pa doon, silip namin natin.
Kuha natin mamaya. Tara, baba natin yan, pre. Bigas na mamaya.
Bigas na mamaya.
Oo.
Hindi, angat natin na dito.
Oh, ba, ano. Tur ka di ba, tur ka di ba yan. Wait lang ha.
Vlogger. Vlogger na tayo. Anong vlogger to eh?
Ayun na. Dapat patabunan eh. Ayaw mo.
Tayo mo muna kaya.
Oh.
Medyo patayo na kayo dyan. Ay, ito muna.
Up! Tayo, tayo, tayo.
Oh, ako muna.
Oh, matapos dyan ha.
Oh, ako na.
Oh. Wow.
Tangina yan. Yan.
Oh. Ano natin? Ayan sa mga idol.
Ano, pasok-pasok yung ano sa
Yung bigas na tayo, Bert. Ay, marami tayong bigas ngayon. Pre, marami tayong bigas ngayon. Marami tayong bigas.
Ito.
Yan, marami tayong bigas ngayon.
Bert, gilid na lang.
Ano ba, mabasa ah.
Yung nagtataka kayo mga idol. Good morning. Dito pala namin nakuha yung ano, bigas sa kalsada. Ayan, nagkalat yung palay. Kagabi, marami to kagabi mga idol eh. Kaso nga lang, nadaanan na siya ng mga sasakyan. Ayan, nagbigas na siya. Ayun, pero mga idol, marami pa oh. Yung tayo pa niya mga idol oh. Ano lang siya. Ano. Pero pupulutin pa rin natin siya mga idol. Ay, mga pagkain sa manok. Ang kalat po. Kalat oh. Kalat. Pagkain sa manok dito to. Dami niya. Kalat siya. Kalat. Dami oh. Kalat kagabi. Ayun po. Kuha natin siya. Pang ay, patuka ng manok. Ayan din sa dulo. Balikan natin siya. Ay, manguha ng tuka ng manok. Ano yun, sa dulo pa, dulo-dulo.